Idinawit naman ni dating Public Works Secretary Roberto Bernardo ang dalawang dating chairperson ng Senate Committee on Finance at dating kalihim ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa isyu naman ng suhulan sa mga infrastructure project ng gobyerno. Sa hearing naman ng Senate Blue Ribbon Committee nitong Biyernes, binasa ni Bernardo ang kanyang ikalawang supplemental affidavit kung saan isinawalat nito na noong nagsilbing kalihim ng DPWH si Senador Mark Villar, inutusan umano nito si dating Undersecretary for Planning Maria Catalina Cabral na gumawa ng detalyadong project list kabilang ang major road at EDSA maintenance allocations at magsumite ng lump sum funding proposals. Umaabot umano sa 10% ng komisyon sa mga aprobadong proyekto kung saan ang hatian ay 50% para kay Carlo Aguilar na siyang maghahatid umano ng pera sa pinsan nitong si Mark Villar, 25% naman kay Cabral at 25% sa kanya. Nakatanggap din umano ng kickback ang mga dating chair ng Finance Committee na sina Sonny Angara na ngayon ay DepEd Secretary at dating Senadora Grace Poe. Isang G. De La Rosa na umano'y staff noon ni Poe ang nakipag-usap sa isang contractor na si Mrs. Patron para makuha ang 20% ng dating senadora. Nakuha rin umano ng malaking kickback ang dating kalihim ng DPWH na si Manuel Bonoan. Itinanggi naman ni Villar, Poe at Binay ang akusasyon ni Bernardo.